Yun, good morning guys. No? Ito na yung mga seeds na ipamimigay natin. So sa pagiging uh, magsasaka natin dito sa aming uh, lugar, uh, sa pagiging isang uh, charity vlogger, gusto ko pati yung mga kabaryo ko magtanim din ng ikabubuhay nila. Alright. So maraming salamat sa ating mga sponsors ng uh, Five Continent Group sa Cyprus, yung natulungan natin sa T V five. So mga nagbigay po sila ng uh, premyo sa akin. Pero yung premyo na yon ay uh, ginagamit ko po sa charity, hindi po para sa akin. Shoutout din kay Ma'am Regine. Yan, yung ating uh, sponsor din sa mga pang-abono. Uh, Alright, so abangan nyo guys, maraming pamilya yung matutulungan natin para magtanim ng gulay. Alright, pangkabuhayan nila at yung aanihin nila, ako rin po ang papakyaw para wala po silang problema. So ito po ay uh, S-West. Talagang mapakaganda po na seeds ito. Ito po yung aking mga tanim uh, dito sa lugar ko. Ayan, sitaw. Ito yung ating hahanapan ng mga pamilya. Siyempre, ang sabi nga, mas magandang bigyan mo sila ng panghuli ng isda kaysa bibigyan mo sila ng isda. Okay? Pag meron silang ganito, makakahuli sila ng isda. Yun nga yung ikasabihan, di ba? O ito, bigyan natin ng sitaw para meron silang pangulam, para meron din silang pantinda, at meron silang pambili ng bigas pag sila ay nakabenta ng ito. Alright, so abangan nyo guys, marami-raming pamilya yung ating uh, mabibigyan nito at syempre i-content ko yon. At ito po ay contest, no? Pagandahan, pagalingan na magtanim at may premyo po per second, third. Kaya abangan nyo mga ka-aero, susunod na mga araw mag-iikot ako, medyo busy pa ako ngayon. So ayan, pinakita ko po sa inyo, marami-rami po ito. Sana uh, maging success yung ating uh, uh, ganitong uh, gawain sa ating mga kababaryo, kababayan, para mas marami pa at magdire-diretso pa tayo sa ating mga ginagawa. Alright, so pakisupport po si Aero Metal Garden. Abangan nyo ang ating pag-iikot.